Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Okay, checking energies tayo sa inyong mga person. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading at nagpa-alaga sa atin. Mga madam ko, kung kayo ay mayabang, uh, mataas ang tingin nyo sa sarili niyo, maarte kayo, huwag nyo na lang po akong lapitan. Okay? Kasi ako, hindi ko wini-welcome ang mga taong ganyan dito sa akin. Okay? Um, ayoko kasi ng ugaling ganun eh. Nakikita ko rin naman na uh, mukhang mababang tingin nyo sa amin. Kaya wag na lang po kayong humingi ng tulong sa amin. Ganun lang yon. Sa mga nagtitiwala po, sa mga pabalik-balik po ng mga kliyente ko, um, talagang nag-effort sila. Sa dami ng natulungan ko, maraming maraming salamat po. At sa mga bago pang matutulungan natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? So, uh, eto muna tayo. No? Tingnan natin kung anong energies ng person ninyo. Kamusta na kaya siya? Especially yung mga dyan na nag-overthink. Hindi nyo alam kung ano yung mga gusto nyo sabihin sa person ninyo or kung anong gusto niyang ipahiwatig sa inyo. Okay? Mm. Seloso. May nakikita tayo dito na parang hmm, marami tayong marami tayong nakikita dito na paglakad. May papasok na swerte din sa kanya. Good news po ito, may bagong balita matatanggap. May tatawag sa kanya. Maganda naman yung kanyang uh, gagawin. Okay, so yun nga lang, meron ditong parang, di ko alam kung best friend niya o tatay niya, nagwo-worry din sa kanya. Okay, or nag-guide. Yan. Maring kinakausap yung kapatid mo, kaibigan mong lalaki, nakikibalita siya. Okay, yun, nakikibalita po siya. Pwede pong ganun. Temperance, the moon, um, the moon, okay. The Fool, meron tayong Five of Swords na naka-reverse. Three of Cups, oh my God.
Hindi niya inaasahan na mahuhuli mo ata siya. Um, some of you, maring third party po kayo, hindi niya inaasahan na may in love siya sa'yo. Ganun kalalim, possible po na matagal na po kayo. Ganun po kayo kaimportante itong sa tao na ito. Okay? Gusto kanyang pakasalan, gusto kanyang makasama, gustong gusto kanyang, uh, kung third party ka, kung asawa ka naman ay, kung asawa ka naman ay, yes po, nakagawa po siya ng mali sa inyo at pinagsisihan naman po niya yon. Okay? Gusto kanyang i-protect. Okay? But, um, siguro talagang ayaw niya rin talagang magkamali sa'yo, pero meron po siyang tinatago. Meron siyang tinatago sa'yo kung if ever na asawa ka. Okay? Kung if ever na parang sa tingin mo na parang mali, may mali pa siyang ginagawa sa'yo. Okay? Minsan nakakapagsalita siya sa'yo ng masakit na salita. Maybe you are dealing with this person na masakit or mabigat magsalita. Okay? So, um, minsan, um, nagdadahilan po siya. Wala siyang oras, walang time. But, I guess yung iba po na through internet itong nakilala mo itong person na ito. Okay, mga bossing? So, tingnan natin to. Okay. Um, Knight of Pentacles. Meron tayong Queen of Cups, Four of Cups. Wow. Hmm. Tinatanggap naman niya kung ano yung, uh, masasakit na salita or paano mo siya, paano mo siya tinaboy, paano mo siya tinanggal sa life mo, or paano mo siya iniwasan. Tinatanggap niya po yun. And actually, umiiyak po talaga siya sa'yo. Um, sinusubukan niyang suyuin, magmamadali naman to. Uh, feeling ko nababothered siya na baka hindi mo siya kayang patawarin ng ganong kabilis or ganon ka. Parang naguguluhan siya. Okay? Some of you, meron po siyang nakakaramdam ng selos, baka hindi na talaga mapapagbigyan mo siya. So, feeling niya parang naka-stay ka sa past na paulit-ulit nangyari yon. Okay? So, meron tayo ditong, uh, Ten of Pentacles and Page of Pentacles. Okay? Um, yung iba sa inyo, nararamdaman niya nag-i-stay ka dahil sa family. Yun, diba? Tumayo yung balahibo ko. Ibig sabihin, maraming nasagap tayo ngayon na energy na parang, um, Nag-stay dahil sa family. Nakaramdam siya ng ganun. Okay? So, may susuyuin sa mga single dyan. May makikilala po kayo. Tuloy po ang pagkikita ninyo. Yes po, tuloy na tuloy po mga madam ko. And definitely, love ka naman talaga kung sino man ang ka-deal mo. Okay? Magiging maganda ang itong Marso ninyo. Anong araw ngayon? Tuesday? So, um, mm, bukas ang langit ngayon. Ang ganda. Whole day. twelve bukas. twelve. Wow, ang ganda ha. No, no, no. Bukas sa ibang bansa is twelve. Okay? Bukas ang langit, magbigay kayo ng donations. Magbigay kayo ng kahit magkano. Bukas is thirteen. Pwede po kayo pa rin mag-pray. Bukas po ang langit. Wow, mashallah. So, pwede kayo makipag-date. thirteen, pwede po. Pwedeng pwede. Okay? Ang ganda, tumatayo yung balahibo ko. So, kung makakita kayo bu- bu- bukas ng if ever uulan, may rainbow o makulimlim, double blessing yun. Ang swerte kaya ng mga rainbow. Okay? But tandaan, huwag niyong duruin o turuin. Or ganunin. Ay, may rainbow. Oh. Hindi pwede yun. Okay? Titingnan niyo lang and mag-wish kayo kung meron kayong rainbow na makikita. Ang ganda! Meron kayong success na makakamit or wish, parang wish na, uh, matutupad. Okay? Ay, ang ganda. Oh my God. Ang ganda. Basta, ang ganda. Mm. Ipagdasal niyo yung person ninyo na magiging okay ha. Huwag niyong pagdadasal na may mangyayari sa kanila kung ano-ano. Masama po yun, magdasal tayo ng pangit. Hindi po pwede yun. Baka babalik, especially bukas ang langit, two days. Ang bongga. <laughs> Ako masaya talaga ako. O sige, good. Ano talaga? Talagang matinding trabaho bukas ang mangyayari sa amin. Two days yan. Wow. Tingnan natin mga madam ko, mga bossing ko. Okay. Nine of Swords. Mm-hmm. Oh. Queen of Wands. High Priestess. Okay.
May, may tampo ka, no? May tampo ka sa person mo. Sobrang in pain. Ito yung parang nakakaramdam talaga ako sa inyo ng ano eh, ng lungkot. Sa tuwing makakaramdam kayo ng ganitong kalungkutan. Hindi nyo deserve. Siyempre. Yung iba sa inyo, breadwinner kayo sa family. Okay. So, gaya ng kanina, meron kayong ka-deal na masakit magsalita sa inyo. Siguro, marami siyang sinusumbat sa inyo. May mga ganong bagay. Okay? So, yung iba naman sa inyo, siguro nasa dating stage ka pa. O masyado kang overthink. Iniisip mo talaga na baka magloko, baka ganito, baka et cetera. Napaka-negative thinker mo. So, itapon mo yan. Huwag ka mag-isip ng mga ganyan. Talagang maaakit mo yan, di ba? If you wish na magkaroon ng love or magkaroon ng happy ending with your person na ngayon, kung sino man person ninyo, syempre, iwas-iwasan natin mag, magdasal or hindi, what I mean, magdasal ng masama or mag-isip ng negative ng masama. Naintindihan? Okay, so Ten of Wands and Six of Cups and meron kayong Queen of Pentacles. So, meron ditong mga talagang tinitiis alang-alang sa mga anak. Tinitiis alang-alang para sa, uh, sa family. Hanggat nandyan ka, hanggat kaya mo, kinakaya mo. Kasi mahal mo yung pamilya mo. Mahal mo sila. Okay? So, of, of course, believe po ako sa mga nanay na yung nakaka, nakakaranas ng ganyan. Kasi syempre, hindi naman pong ganun kabilis or kadali na magtanggapin na lang lahat yung pain. Okay? Grabe oh. Minsan parang gusto mong bumitaw. Hirap na hirap ka. Ang dami mong extra baggage. So, kung kailangan mong ibaba yung mga extra baggage na yan para meron ka naman para sa'yo, para sa sarili mo, magpahinga ka, mag, mag-unwind ka. Ayun, yun ang gawin mo the best way. Okay? Kasi ayaw mo naman makipag-iwalay dyan sa person na yan sa iba, sa ibang energy. Yung mga iba naman po ay pilit mong kinakaya, kaya mong kahit wala yung person mo, kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Kasi ten of Wands eh, ikaw yung pinakamalakas, ikaw yung parang wounded warrior na parang ganon, pareho yung energy. Okay? Same talaga, no? Parang ganon nang masasabi ko talaga mga mahal ko. Kakaiba ka kahit marami ka ng sugat, tusok sa likod, mabigat ang dala-dala ninyo, napaka-strong ang personality mo. Parang meron kayong kaya ko yan, matatapos din yan. May ganon kayong positive, ano? Okay. So, ano yung bukas? Yun nga lang talagang Okay. Bukas is, uh, meron kayong Ten of Swords. Ingat-ingat lang sa mga katampuhan. Magkakaroon kayo siguro ng biglang pag-aaway. Magkakaroon kayo ng biglang hindi pagkakaintindihan. Iwas-iwasan nyo na kung ayaw niyo mag-away kayo ng person mo, umiwas na. Kayo munang maglaylo, yung mga ganun, okay? Six of Wands and the death. Death, sorry. Okay, so someone na past, past person na namatay, passing, ano na naman, namatay, okay, nawala, okay? Medyo namimiss mo, it's either tatay nyo or nanay, or mag-iisip kayo, okay? May luha akong nakikita bukas, but hindi po ito, uh, sobrang luha. Relax lang, siguro naman ay meron pa rin tears of joy na luha. Siguro may namimiss lang kayong something bukas, okay? Ingat-ingatan nyo yun syempre, diba? Iwas-iwasan ninyo kung ayaw nyong umiyak, okay? Bukas is maganda, bukas ang langit para sa lahat, okay? Iwasan nyo po yan, oh, diba? Knight of Cups, Eight of Cups, the Star. Someone's talking. Wow! Someone na nag-aalala sa'yo, um, ini-stalk ka ng person mo, tinitingnan ka niya, um, tinitingnan niya kung kamusta ka, nag-uusap ba kayo? Yeah, may mga ganun na factor po. Um, meron kang binibigay sa kanya na isang bagay. Angels, uh, you're guided by your angels. Ay, ang ganda naman nito. Sabi ko nga bukas ang langit bukas eh. Meron tayong, tumayo yung balahibo ko. Meron tayong bukas pababa ang mga anghel. Mashallah. Oy, naga, nakakaiyak. Magdasal kayo bukas na mataimtim. Okay, ano yan? twelve, ano na tayo? Anong petsa ngayon? Walang sa cellphone. Ah, ano tayo ngayon? March. March six pa pala tayo. Puro ako ano. Ang iniisip ko, lagi kong nakikita ang twelve, it's thirteen. Sorry ha, hindi siya bukas ang langit. Ah, sa six bukas. Promise, nakita ko na. Okay. Siguro may, may pahiwatig to. Aray ko. <laughs> May pahiwatig. Akalain mo, yung tingin ko sa number five is twelve. Ang tingin ko sa six is thirteen. Tingnan natin kung anong meaning niyan.
Wow! Wow! Grabe! O, tingnan nyo mga madam ko, mga boss ko. Kahit hindi nyo nakita, narinig nyo sa akin. Okay. Kasi ang paningin ko sa five kanina is twelve. Ang paningin ko sa six is thirteen. Totoo po, promise. Bukas ang langit sa six. six tayo ngayon. No, tomorrow. Yes. Kasi sa Pilipinas, magkaiba kasi ang, ang date ng ibang bansa. Kayo, kami seven na. Kayo dyan four pa, diba? Tama ba? five. March five. Okay. Ngayon is March five. Hala, ang paningin ko is yung five is twelve. Paningin ko sa six is thirteen. So, March, pasensya na sa mga naguluhan ha. Yun ang nakita ko talaga. Hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Ang nakikita ko is twelve and thirteen. Nakakaloka. So, ngayon sa Pilipinas is five. Pwedeng mag-travel. Okay. Bukas is six. Bukas ang langit. Wow, magdil-, magbigay kay Abuloy. Ang ganda bukas. Promise. Oo. Yung bining-, yung binanggit ko na twelve at thirteen, bukas din ang langit yun. Next week yun. Bukas, bukas ang langit. Okay? Ang ganda naman. So, kung makakakita kayo ng rainbow, mas maganda. Kahit hindi naman, okay lang. So, ano na? Swerte ang Year of the Snake. March six. Swerte kayo. So, ngayon, um, yung March five is Dragon. Okay? So, mag-donate tayo sa buntis, sa baby, sa, sa matanda, okay? Sa mga matatanda na hindi kayang magtrabaho. Maganda po yun. Magpakain po kayo. Ang ganda. Ang ganda talaga. Kinikilabutan ako. Okay, kahit nagkamali tayo, pero six, talagang March six, bukas pa rin ang langit. Hindi pa rin tayo nagkamali. Nagkamali lang ako sa tingin ko kanina, yung number. Well, ano yung lumabas kanina? twelve and thirteen, uh, angels number. Angel's number is a reminder that you are the, uh, you are the right path and that everything will work out in your favor. Inclusions, uh, the twelve and thirteen number is a powerful message from the spiritual re-, uh, spiritual realm. Encourage you to embrace and change, stay flexible, pa-, pa-, flexible, and face change, uh, changes, challenges, sorry, with confident. Wow! <laughs> Paus pa rin ako, no? Nang hirap-hirap kong mag, ano, Pasensya na ha, nagkamali tayo kanina. Pero maganda pa rin yung, yung meaning ng number natin, twelve and thirteen. Narinig nyo naman, 'di ba? So, wow. Para kayong may victory. Ang ganda ng, ano, ang ganda ng message niya. Okay? So, ito po ang aking Facebook account kung gusto nyong magpa-reading dahil bukas ang langit bukas. <laughs> Pwedeng pwede po, Miley Tarot. Message nyo lang po ako. Ito po ang iga-guide ko po kayo everyday. Bibigyan ko kayo ng sinong maswerteng araw at um, sinong hindi. Parang ganun. Okay? So, ito po yung number na to. Hindi to pwedeng tawagan o telephone. Pang emergency purpose lang po yan. Bawal pong tumawag, bawal mag-message. Kaya po yan linagay dyan dahil para makilala nyo po ako na ako talaga yan. Okay? February four po in-upload. Yan po yung aking Facebook account. nine hundred fifty-three ang react. Meron po tayong cover, uh, June four, five hundred four ang kanyang uh, cover. Okay? Magbasa tayo. Um, wow. Eto may paparinig po ako sa inyo. Okay? Um, hindi, hindi ko sure kung maririnig ninyo, pero teka lang ha. Paparinig ko po sa inyo yan. Relax lang kayo.
Mommy. Ni.
Hindi ko mahanap yung video, sorry ha. Pero ang sabi niya, <clears throat> sorry, eto lang ha, okay. Hello ma'am, kamusta po kayo? Ang dami po talagang nangyari sa akin. Simula nang lumapit po ako sa inyo. Thank, thankful po talaga ako ma'am na binigyan ako ng pagkakataon na, saan ako?
Binigyan po ako ng pagkakataon para matulungan ninyo. Sobrang saya ko po ngayon, ma'am, kasi talagang napakaganda po ng nangyari sa akin. Successful na masasabi ko po dahil nag, ano to, nagkabaliktaran kami ng asawa ko. Siya ngayon ang humahabol sa akin. At yung financial ko, ma'am, talagang flowing. Legit na po talaga kayo, madam. Maraming salamat po, ma'am, para nyo po kaming anak na lagi nyo pong kinakamusta. Hindi po namin alam kung wala po kayong upload. Talagang minsan po ay nalulungkot ako. Pasensya na po rin kayo, madam, kung uh, minsan ano to, hindi po ako nakakapag-chat. Gawa po ng simula nagpaalaga ako sa inyo, naging busy na po ako. Ang daming blessings na sunod-sunod. Maraming salamat, ma'am. Okay. Walang problema po, mga madam ko. Ingat po kayo. So, sa kung gusto nyo magpa-reading, magpaalaga, bumili ng bracelet, yung mga sa tingin nyo minamalas kayo, yung person ninyo parang na-spell ng ibang tao, may nangyayari sa inyo, may gumagawa. Mag, uh, pwede po kayong sumangguni sa akin. Mag-reading muna po tayo. Lahat po ng kliyente ko ay dumadaan sa reading. Okay po, ingat po kayo and maraming maraming salamat mga mahal ko. Bye-bye.